Grabe ang kalangitan, no? Ngayon po ay may bagyo. Ang pangalan po ay si ay Antonio.
Di Aghon pa.
Ago, ago,
Aghon. Aghon.
Agon.
Aghon, ito po ang first bagyo na
twenty twenty-four.
sa twenty twenty-four. Aguno.
Aghon.
Agon.
Aghon. <laughs> Ag <laughs> Aghon
Nagawa ang sarili mo pangalan eh.
Pag-asa na pag-asa.
pala ang unang bagyo ng twenty twenty-four. Aghon ang pangalan.
Letter A yan sa mga tinapos.
Kami po ay traveling from Laguna to Batangas. Ayan po. Sobrang lakas ng ulan. Kahit bumabagyo, nagre-resort.
Ayan, dito tayo kahapon, di ba?
We're looking for Ube Halaya.
Puro sarado. Puro sarado.
Yan po special ano dito sa San Pablo City. Madadaanan po natin ang San Pablo City, Quezon Province.
Dadaan tayo sa
Hindi ang San Pablo, Quezon yun.
San Pablo na nga.
No.
No, Laguna!
<laughs>
Ano ba yan?
Sorry guys, Laguna pala San Pablo.
Ay, mo, ang gano'n, pakainin na, pakainin.
Gutom yan, gutom yan.
Laguna pala, San Pablo, Laguna. Ayan, lakas po ng ulan.
Yung ang Cavinti ay Laguna pa rin.
Laguna pa rin.
Ayun pa kayo nasa bungad.
Kaya
Ayan.
Dito malakas ang ulan sa Pablo.
Cavinti. Cavinti.
Ang lakas ng ulan, grabe.
Gabi na tayo.
Ang dami pang sementeryo dito na nasa tabing kalsada. Ano?
Oo nga, akala may bahay eh, na paupahan. Akala may paupahan.
Libre nga daw ang dormitory.
Ay, grabe po, grabe.
Bakit ngayon eh, dito sa bungad, ano? Tab- kahilera ng bahay.
Ililipat din yan pagdating sa sa
Kahilera ng mga bahayan eh. Dito,
Grabe lakas oh.
dito
Ang lakas ng
Panahon,
malakas ang ulan.
ulan.
maghintay
ay ako.
Talagang ang Montero ay langoy. Ang Montero ay langoy sa uh, baha. Yan ang maganda pag malaki sasakyan.
Regular.
Kahit baha, lumalangoy. Gora. Sa paggala.
Tropang gala.
Tropang gala. <laughs> Ang Monterong gala.
Nasa ang hangin.
Ang Monterong Gala.
Ang habang tag-ula ay tag-araw ngayon. Hindi naman kailan titila. <laughs> Nakachadapyas ka.
Guys, oh. <laughs>
Ay, ramdam naman daw.
Oh my God. Bigyan ka, ano?
Masaya, inaantok eh, hindi kita tumawa.
Kaya, eh si Amin hindi makatawa, tulog.
Tawanan mo ang iyong problema.
<laughs> Ah.
No, si Efren na yan.
Hello?
No.
Hello?
Sabihin mo na.
Hello?
Mamaya.
Hello?
Laksan mo. Nari, ari, ari, ari. Yan. Yan.
Aray! Ano yan?
Yan.
Hello?
Okay.
Wala.
Yan ang mga tropang gala.
Eh.
Grabe.
Teka. Wala. Ah, ah. Huwag na, malamig na. Ah, para ako yung
Tayo
Ganito kalakas ang ulan.
sisinabi na sa tapos sila gagawin tayo.
You.
Nakapagpunta ko ng
Pero may tubal na.
ang bata niya. Saan? Sa wala rin. Mga bata. Kaya ako labas bata. Ay, sabi ko na tarantado.
Wala, pangit.
Kaya nga, kaya nga ako yung ano, dahil ako, kaya ako bili sa labas, papasok.
Doon ang cater doon.
Kaya ako mag,
Ilan din ang maglilinis sa kuwan?
kaya nga,
Driving in the rain. Road trip in the rain. From Laguna to Batangas, pabalik na po ang mga tropang gala.
Ulam, ang kanyang ano, pag
Ay, may kasalubong ka dyan. Ngayon, hirap ako.
Puti. Ano lugar to?
San Pablo.
Ha?
San Pablo.
San Pablo. Ba't tayo kinupunta sa Pablo?
kaya ako, <laughs> Lakas talaga ng ulan.
Sayang ng oras.
Dapat kahapon kasi.
Eh, kayo ayaw.
Tayo napapunta na San Pablo. Nakita ko tayo ng San Pablo.
Ba't dito nga dati dito na daan?
San Pablo?
Oo.
Ah, hindi. Sino baka ang akala na
Linisin lang.
Uwi.
Dahan, dahan, dahan.
Yan, ang baka, ang kalaba, ang kabayo.
Yan, ang baka, ang kalaba, ang kabayo.
Kawawa naman yung baka, oh.
Kabayo.
Bayo ha?
Kabayo ha?
Kabayo ba yun?
Ang tingin mo na abayo baka.
Kabayo hindi dito, ng baka.
Aray, gutom na talaga.
Gutom na yan.
Gutom na po ako, guys. Tinatahak po namin ang kalakasan ng bagyo dito sa sa San Pab sa Laguna.
Yan, ano ba yun? Yun, ano yun? Yan, alin, alin ninyo. Alin.
On the way po kami sa Batangas.
Aluminos!
Ayan.
Aluminos! Ang putik ay hanggang sa ano.
Grabe. Ang putik na po ang sumasaboy sa amin.
Alamin.
Aluminos. Ay.
Huwag kang magdadrabitin, hari-hari na.
Eh, gagay yun, oh. May gamit yata si ano, may gamit ka.
Na Jewel.
Di ba?
Jewel si Meda.
Kaya nga, oh, blow out.
Sino nga si, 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 si Meda?
<laughs> Tapos
Mm.
Ayun nga.
nalata ka ng hello!
Sabi mo ay iiwan.
Di ba ako tunay?
Ay, magdasal ha, huwag kayo katakot ka.
Grabe.
Pinas mo,
Oh, grabe. Baha ang aming tinatahak.
puso at
Ang tindi. Oh my God.
Picture mo yung huli.
Oh my God.
Yung ano. Kanta ko sa gayo.
mabait siya, mabait, mabait.
Sabi mo ay ako na.
Yeah. Tapos, tapos sulat na ka ng hello mo.
Ayun nga pala yung sakmo.
Winasak mo pati mga
Oh.
Pwede niya.
pangarap ko. Sobrang dami ng ano, mga sabi.
Sa, i-edit pa ako niya.
Torta.
Gusto ko kanta ko sa bula-bula.
No, ayaw.
Ayaw ko naman mag-isa.
Ayaw ko lagi.
Gusto ko bula-bula. Sa mana ko sa pinipilit ko lang.
Charon, kuko.
Oh, pupo. Saka yung may parang adobo style na laman.
Kayo?
Oo.
O kaya yung giniling. Masarap.
Na,
Pero kay Madam na Lumi, gusto